Hi guys! Welcome back to my vlog. Ang vlog natin ngayon ay <laughs> wala lang. <laughs> Wala lang.
Brown out.
Brown out sa amin. At meron tayong
Na naman. Brown out.
Anong tawag dito? Smoothie. Ang init masyado at kailangan natin magpalamig. Ito guys, yung binili naming blueberries at saka mixed berries. Nilagyan namin ng yogurt para lumamig tayo.
Ayun pala yung hindi ko nalagay.
Yung alin?
Kaya pala.
Yung isa?
Ibig sabihin, tama lang, ibig sabihin, ganito yung lasa niya kapag wala yung ano.
Yung isa? Ah, sarap. Kainit guys. Wala tayong gagawin ngayon, kundi magkwentuhan lang. Sa sandaling pag-vlog.
Gusto mo?
Ang bilis namang uminom ng aking bodyguard. <laughs> Ubos na.
Tapos na. Dahil
Ubos na agad. Grabe ang init. Brown out guys. Brown out dito sa amin pero mayroon naman kaming solar kaya meron kaming electric fan. Pero mainit pa rin. Mainit pa rin talaga. Wala akong ma-shout out. <laughs> Wala akong ma-shout out ngayon dahil wala akong maalala. Pero the best talaga ito. Oh. Dito kasi sa Philippines, mahal to. Mahal ang blueberry at saka yung mga mixed berries imported. Kaya ganituhin natin siya para marami. Sarap.
Shout out ko na lang pala yung aking mga kawaiti dyan. Shout out kay Bites and Miles. Ayan ba? Ayan o, makikita nyo yung aking mga lettuce sa bintana. Ayan. Andyan lang sila guys sa tabi ng bahay ko. Yan lang sila sa labas. Shout out kay Kabayang Nida. Tsaka kay Florenda Lapinig. Shout out to you. At kay Coach Mike. Easy Math with Coach Mike. Tapos kay Kuya Ralph.
Ano yun? Nagtuturo siya?
Oo, nagtuturo siya ng mathematics.
Sa YouTube.
Tutorial. Shout out kay Move Channel. Kabayang Kapitbahay USA. Mirna Norris, kay sino pa? JC Adventures, kay Jimmy
Alapag.
Official, <laughs> kay sino pa? Nakakalimutan ko talaga mag-shout out, mag-isip ng mga pangalan ng mga subscribers natin. Ay, si Master TV. Hello, Master TV. Tsaka kay Lola at Kobe, kay Bites and Miles. Sino pa ba yung aking isa-shout out? Kay Lix TV. Lix TV Official. Lix TV Channel. <laughs> Sino pa ba? Si Gato Vlog. Sino pa ba? Ang hirap kasi alalahanin pagka ganitong bigla-bigla ako nagba-vlog. Sino pa ba yung mga hindi ko naalala? Naririnig ko yung kapitbahay, nagluluto sila. Mga borders. Naririnig ko. Kay April Petit. Hello, kumusta ka dyan, sis? May nagpapa-shoutout sa akin, nakalimutan ko yung pangalan niya. Next time na lang <laughs> para maaalala ko. Sino pa ba yung mga isa-shoutout ko? Ang sarap. Ang sarap na uminom ng ganito pag mainit.
Samahan nyo lang po ako, guys. Itong bodyguard ko, busog na naman. Ano ba tong nangyari? Total blackout?
Yata, kasi si Bandera sabi niya, brown out na naman.
Sabi brown out na na. Ibig sabihin, total blackout. Kaya nangyari sa kanila? Kawawa yung mga ano ngayon. Mga baby pag mainit na mainit.
Bakit?
Siyempre, pawis na pawis sila yan. Iyak ng iyak. Tapos liguan mo. <laughs> Liguan mo para mapreskuhan. Ang init. Mahal ang mga imported na berries. Wala bang nagtatanim dito sa Philippines ng ganito?
Jackie.
Hi, Jackie! Malapit ko na maubos. Thank you guys for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!